Mga ka-Republic, mataas pa rin ang kumpiyansa ni Justin Brownlee kahit lubog ang Ginebra sa 0-2 deficit. Down sila ngayon pero naniniwala si JB, muling aangat ang kanilang laro para iligtas ang kanilang kampanya dito sa Governors' Cup Finals. Hyper na hyper naman ang mga fans ng TNT kasama yung mga nakikifans lang sa Tropang Giga at nananawagan na huwag na raw paisahin ang Ginebra. Gusto raw nilang isweep ng TNT ang Gin Kings. Pag-uusapan po natin yan pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, parang malalim na balon ang kinalalagyan ngayon ng Barangay Ginebra at kung gusto nilang makaahon, dapat na silang magsimula ngayong Game 3. Katakatakang dalawang laro ng flat ang kanilang opensa malayo sa napakagandang performance nila laban sa Meralco sa quarterfinals at laban sa SMB sa semifinals. Tama ang sinabi ni Coach Tim Cone bago pa man nagsimula ang final series. Naging solid defensive team ang Talk 'n Text, depensang nakaangkla sa kanilang import na si Rondae Hollis-Jefferson. Nahihirapan talaga ang Ginebra na makuha ang kanilang rhythm sa malagkit na depensang ibinibigay ng mga bataan ni Chot Reyes. Mataas ang kumpiyansa ng TNT coach sa kanyang team kaya naman maaga nga siyang nagbigay ng bold prediction na kukunin nila ang kampyonato in 6 games. Ngunit kung magpapatuloy ang magandang showing ng TNT players at ang poor performance naman ng mga mag-aalak, mukhang naging generous pa si Chot Reyes sa kalkula nitong TNT in 6 games. Kapag nakuha pa ng Talk 'n Text ang Game 3 mamaya, mailalagay nila ang Ginebra sa bingit ng possible sweep na siyang isinisigaw ng mga fans ng Talk 'n Text pati na ng mga nakikifans lang sa TNT. Gusto ng mga fans ng Tropang Giga, lalo na yung mga nakikifans lang sa kanila, gusto ng mga ito masweep ang Ginebra para daw maging memorable. Hindi ito gugustuhin mangyari ng Ginebra. Ayaw maulit ng American Mentor ang nangyari noong 2010 Philippine Cup Finals kung saan nasweep ng Purefoods ni Ryan Gregorio ang Alaska Aces ni Tim Cone. Aminan man o hindi ng kahit na sinong coach at player, yung masweep sila sa isang series ay nagiiwan ng dobleng kirot. May mga dahilan kung bakit marami naghahangad na masweep ng TNT ang Ginebra sa final series na ito. Especially yung mga Ginebra haters, gusto nilang makaganti sa mga kabiguang ipinalasap ng Ginebra sa kanilang team na maagang nagbakasyon sa Boracay.
Seryoso, kung bibigyan ng pagkakataon, gusto rin ni Chot Reyes na makagawa ng sweep sa isang championship series. Sinong coach ang tatanggi sa ganong achievement? Unang reason, karangalan ng kanyang team na maimarka ang magiging pang-apat kung sakali. Pang-apat na final sweep sa 49-year history ng PBA. On personal note, gusto rin ni Chot Reyes na makakuha ng pugi points pagkatapos niyang mag-ani ng bashing sa bigong paghawak niya sa ating national team. Ang kabiguang ito bilang national coach ang nagtulak sa kanya para iwan sandali ang coaching job sa TNT at ipinaubaya muna ito kay Jojo Lastimosa. Hindi man aminin, nagdagdag ng asin sa sugat nang ipasa ng SBP kay Tim Cone ang pagkukoach sa Gilas ay nagsunod-sunod pa ang tagumpay ng ating national team. Una, nabawi ang gold medal sa SEA Games. Pangalawa, naghari tayo sa Hangzhou Asian Games pagkalipas ng 61 years. At sa Olympic qualifying tournament, tinalo natin ang number 6 in the world na kupunan ng Latvia. Kung hindi na injury si Kai Sotto, ewan natin, pero siguradong mahihirapan din sa Gilas ang kupunan ng Brazil na bandang huli siyang nag-qualify sa Paris Olympics. Anyway, bumalik nga si Chot Reyes at nag-slide back naman si Jojo Lastimosa bilang team manager. At ngayong Governor's Cup, narito siya sa finals kalaban si Tim Cone na pumalit sa kanya bilang Gilas coach. Sa kanyang mga naging kabiguan bilang national coach, magiging malaking konsolasyon na muling mag-champion dito sa PBA. At kung makukuha pa niya ito via sweep, dagdag pogi points iyon, lalo na't laban sa isang two-time Grand Slam coach. Hindi imposible ang hinihiling ng mga fans na huwag nang bigyan ng panalo ang Ginebra kasi nga'y 2-0 na. Sabi ko nga, magiging krusyal ang Game 3 mamaya at kung gusto ng Gin Kings na makaahon pa ay dapat na silang kumilos. Kung hindi, lalong tataas ang kumpiyansa ng tropa ni Chot Reyes. Credit to TNT defense, sabi ni Justin Brownlee. Nagtagumpay daw ang mga itong madisrupt ang flow ng kanilang opensa at nawala raw sila sa rhythm. Sa kabila nito'y hindi nawawala ng kumpiyansa ang three-time best import. Along the way ay makakahanap din daw siya ng paraan para makawala sa mahigpit na depensa ng Talk 'n Text and hopefully kumunek ang kanyang mga tira. Wala pang naikukonektan 3-point shot si JB so far sa final series na ito. It's race to 4, not race to 2, sabi rin ng Ginebra resident import. May NSD spirit daw ang Barangay Ginebra kaya hindi sila nawawalan ng pag-asa. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Barako Mananabas mula dyan sa Italy. Tama, hindi sila dapat magsaya hanggang hindi sila nakakaapat na panalo. Sa iyo rin, Ricky Ferrer, shout out sa iyo. Dapat asawahin si RHJ. Sa iyo rin, Borlagatan Donald, shout out mula dyan sa Singapore. Shout out din sa iyo, Michael D. Yes, babawi ang Ginebra, may time pa. Sa iyo rin, shout out Rusty Mokoli Hoya. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Ruben Dolor, kabayan, kumusta ka na dyan? Shout out sa iyo, idol. May pag-asa pa tayo. Emily Olivares mula naman dyan sa Saudi Arabia. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman, idol. Ingat ka lagi dyan. Shout out. Jerome Piranco, Jerome Piranco. Shout out sa iyo at sa iyo, Ray Arabit. Salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.